So yun po, isang mapagpalang uh, umaga po sa ating lahat mga kalingap. Ngayon po, andito po muli tayo sa hardware. Yan. Yan po, at saka si sila man po yung uh,
Yen Yen per uh, Yen Yen Kidato Unutan Fernandez.
may-ari po.
Yung
Yun po, yung kanyang uh, F D I.
Yen per uh, Yen Kidato uh, Yen Kidato Unutan Fernandez.
Mm, sa Facebook po yun, no? Sa Reels.
Mm. Opo, yung page ko po.
Mm. Yan po mga kalingap, bali supportan po natin si ate. At uh, dito po tayo sa kanila bumibili ng mga materyales sa ginagawa po nating uh, pabahay project sa Atbag. At uh, di ko pasalamat din po tayo sa ating sponsor na si Ma'am Irene, na siya po ay nagpaabot po sa atin ng pambili po ng uh, kakulangan po na yero. Yan po. Yan. Nakakuha na po tayo ng tatlong yero. At uh, si ate po, bibigyan niya po tayo ng maganda-gandang diskwento.
Mm-mm.
Ayan po.
Sir, wala na ilaw, sir.
Hindi ko maghanap po yan.
Ah, na gumagana pa yan.
Mm-mm. Ayan po, bali, atayin natin na lang po natin si Tata na pagsasakyan po natin. Si Tata na lang po babalik po dun sa bundok.
Ay, gusto na din niya sumali sa grupo ng vlogger.
Ah, pwede po. Hmm. Ay, nagpagabala pa po si ate, oh. Mga kalingap.
Kuha muna ako ng tinapay, sir.
Nagpabala pa si ate eh.
Ay, maulaw ta.
<laughs> Hindi pa, salamat po.
<laughs> Magkuha muna ako ng tinapay.
Mabira. Pamerindahin pa po tayo ni ate.
Hindi lang. Kunti lang yan.
Mabira mga kalingap. Kasi dito po tayo bumibili po sa kanila ng mga materyales na kung saan nata. Unti-untiin po natin na maayos din po yung uh, bahay po ni Tata. Ito po. Marami rin po silang mga paninda po dito mga kalingap. Yan, mga, mga pala, yero, pang plumbing, mga P V C pipe, mga kawayan, semento. Sari-sari din po. Tsaka meron din po silang mga hollow blocks. Dito lang po yan sa may uh, bago makarating po ng uh, arko ng uh, Barangay San Jose. Napakabait po nila mga kalingap at uh, grabe, uh, nag-abala pa po sila madam. At uh,
Sir, magmerenda ka muna, sir.
nagmerinda pa po tayo ni madam. <laughs> uh, si ma'am po muna yung maghawak po sa camera po natin. <laughs>
Magmerenda. Kay na may ano, gipaabot na grupo. Te? Ah, narate ah.
Dahil nakikikain na po ako dito.
Oo. Mano siya te, vlogger te.
I- I-like mo yung page niya.
Magandang tanghali po.
Siya si Auntie Edith, yung uh, nagb- nagbibenta ng mga ulam dito. Masarap yung mga luto niya. Papunta kayo ng uh, San Jose, may madaanan kayo dito na munting tindahan sa mga ulam. Yun yung mga paninda niya. Try nyo guys. Masarap yung luto niya.
Yes guys, salamat.
<laughs> Ah, ala, ang sama ni. Sa to, ma'am. Kawayan. Sa isintap ang kuan. Sana yung mga kuan ba?
Meron po tayo mga kalingap.
Ano kaya?
Kuan na siya, magpuri ng kuan ba?
Pinamerenda po tayo dito ni Madam habang inaantay po natin si Tata.
Sana magpurado mo?
Lingkod po muna tayo, lingkod. Yan. Lingkod dong, lingkod.
Kaning plywood ninyo nga nipis pila ni? Ay kan
three hundred twenty. Nasa kanyang gusto, ma'am? Nasa taas ka.
ang sinyo nga pinakanipis.
two hundred.
Mababa lang po sa imbentahan po nila dito mga kalingap. Hindi po sila nag-ano ng uh, matas na uh, benta.
Oh. Wala kay Jis.
Kaya marami din pong bumibili po rito.
Tanong sana ko to. Jis na nipis. Merinda tate.
Ay dose ba? Dose? Dose nga pinakanipis?
Ah, nipis.
Ay, meron din pa pala sila dito mga inodoro mga kalingap po. Yan.
two hundred twenty-five.
Marami.
twenty-five.
two twenty-five.
May mga bulkasil yan.
Sina?
Sari-sari po yung mga paninda po nila rito.
Isa lang isa. Baka isa.
Pang construction po talaga.
Han?
Ito po ay along uh, road. Yan. Main road po yan mga kalingap.
Tagay sinde.
Kawayan po yung binibili po nila ate.
Kasi tulo lang.
Yan.
Atulo. Times sixty.
Mga bigkis-bigkis ng kawayan.
O, isa kaya
Pansahig.
four hundred five tanan, ma'am.
Wala mo pala nga pa to.
Pula. Yun.
Mulumidya nga kansabya.
Meron na po.
Ulo niya.
Ay, yan pala yung pagsasakyan nila, yung motor, ay tricycle. Kakuha din po sila ng yero. Habang inaantay po natin si Tata, meron po muna tayo mga kalingap.
So yun po mga kalingap, punta tayo dito sa may tindahan. Balik natin itong bote. Yan po si nanay. Nay!
Ay!
Eh, bote niyo.
Ay, thank you, thank you po.
<laughs> Ito. <laughs> Yan po si nanay mga kalingap. At ito po yung kanyang uh, karinderya. Yan. Masarap po yung luto ni nanay. Habang nantay po natin si Tata, wala pa naman. Ito po yung kapaligiran po dito. Yan. Ay, palalab, palalab taka kainan pala. Yung uh, kanilang restaurant dito. Palalab taka. Yan, uh, dito po muna tayo sa lilim yan. Habang inaantay po natin si Tata rito. Sa kung saan uh, dito po tayo bumili dati ng kanyang uh, yero. Eh, ito naman po ay uh, pinagkaloob naman po ito ni uh, Mama Erin. Yan. Para din po uh, makompleto na rin po yung uh, kanyang uh, kusina, yung bubong. Para hindi na rin po sila maulanan kung sakasakali man nauulan. Kasi mahirap po kasi mga kalingap at uh, habang nagluluto ka, bilad ka sa apoy, tapos maulanan ka, magkakasakit naman po sila.
Hey!
Hmm. Yan.
Maano ulam?
Maano ulam, sabi niya. Maano ulam?
Maano ulam?
<laughs> Yan.
Ang galing. Shout out sa mga bata.
Ang galing. Shout out sa mga kabataan dyan.
Maano ulam?
<laughs>
Hotdog. Ay, kaya mag-start. Send ko lang dito. Sa inyo po kayo galing mo.
Sa Atlog, sa bahay niya.
Hmm. Maayos na rin. Size eight no? Size eight ba yun? Binili natin nun?
Otso.
Oh, eight rin to. Baka mamaya eh, mabitin tayo kaya sumobra. Di ba din ng sobra, wag lang mabitin. Hmm. Size eight po itong haba ditong yero na ito mga kalingap.
Ito.
So balikan po mga kalingap at uh, hindi na po tayo sasama kay Bro Tata. Siya na lang po mag-isang uwi. <laughs> At uh, tayo uwi na rin po tayo mga kalingap at uh, nakabili na rin po tayo ng yero. Uh, may paabot na rin po natin sa kanya yung dapat pong ipaabot. At uh, muli po mga kalingap at patuloy po natin suportahan si Val Santos Matubang, atin na vlog Kalingap Rab at ang buong team Kalingap. At siyempre po ang inyong abang likod Kalingap Torak. At uh, God bless po sa ating lahat at bye bye po. Na.
Bye-bye.
<laughs>